Kami ang unang grupo mula sa Grade nine Simplicity.
Hindi pala talaga nakakasawang pagmasdan ng ating kalikasan. Nagbibigay ito ng katahimikan, kapayapaan, at pahinga para sa akin. Lalo na nga't bata o paslit pa lamang ako, ay ako na ang tumataguyod para sa amin ng aking kapatid.
Ate, nandyan ka lang pala. Wala tayong kakainin.
Ako nang bahala. Tara na.
Ano, gulay na naman kakainin natin. Yan na kinain natin ng isang araw at kahapon.
Huwag ka na magreklamo, kainin mo na lang kung anong meron dyan. O, kumain ka na, sa'yo na to lahat. Hintayin mo ako, magtitinda lang ako ng gulay.
Maraming naitutulong sa atin ang mga likas na yaman. Kaya naman ay dapat natin itong pangalagaan at protektahan.
Opo, bili na po kayo gulay! Gulay po dyan! Bili na po kayo, gulay!
Ate, pabili po. Pabili po, tatlong pirasong talong po. Ito po, sa inyo na po.
Talaga po kuya, salamat po.
Ang likas na yaman ay mahalagang binigay sa atin ng kalikasan na nagbibigay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Mula sa kagubatan, kabundukan, karagatan, at yamang mineral. Ang mga ito ay mahalaga sa kabuhayan ng iba't ibang tao sa mundo. Ang mga magsasaka ay umaasa sa matabang lupa at malinis na tubig para sa kanilang ani. Ang mga mangingisda ay umaasa sa yamang dagat habang ang iba naman ay nakikinabang sa kabuhayan at produktong mula sa likas na yaman. Sa pamamagitan nito, napapalakas ang ekonomiya, natutulungan ang mga pangangailangan ng bawat isa.
May good news ako. May nagbigay sa akin ng isang libo. May pambili na tayo ng ulam.
Yes! Grabe, ang ganda ng lupa ngayon. Tignan mo, dumidikit sa kamay ko.
Oo nga eh, muntik na ako nadulas kanina. Feeling ko extreme sport na to. Marami ko nang napulot.
Sabi ko naman tanong.
Same. Tulo pa parang go pero okay lang.
Basta wag lang madapa. Mahal tong paso ko. Uy, Miguel! Kunin mo nga to. Madulas ako dito. Okay. Ang reduce ay simple lang. Iwasan lang natin magtapon ng mga water bottle kung saan-saan.
Oh, instead single-use bags, gawin na lang nating reusable bags. Mas marami pang kakasya dito.
Bawas, malaking epekto.
Reuse. Instead of itapon, pwedeng i-repurpose.
Yup, pwede kang mag-reuse ng mga jars para maging plant container. Sobrang creative at sustainable.
Totoo nga, sobrang creative at sustainable ng mga paggagamit ng jars.
Recycle. Dapat marunong tayo mag-resegregate ng waste.
Tsaka kung tama pag-recycle, mababawasan ang polusyon, lahat tayo panalo.
Basta tandaan, reduce,
Reuse.
Recycle.
Para sa kalikasan, para sa future natin.
Itapon ang basura sa tamang lalagyan upang likas na yaman ay maprotektahan. Huwag nang magkalat sa kalsada para iwas sa baha at sakit na dala. Basura ay pulutin, huwag itong balewalain. Kung mahal mo ang iyong paligid, basura'y itapon ng may pag-iisip at sa simpleng paraan, tayo ay nakatulong sa likas na yaman. Isang araw, inutusan ng kapitan ang S K upang libutin ang kanilang barangay para tiyakin kung sinusunod ang kanilang batas na tapat ko, linis ko.
Napagpasyahan ng kanilang S K na magpalinis sa kanilang barangay upang ligtas at malinis ang kanilang kapaligiran.
Oh, merienda nyo!
Thank you po.
Thank you.
Responsibilidad nating mga tao na pangalagaan ang ating likas na yaman. Ang pamamaraang ito rin ay pagpapakita ng respeto sa gawa ng Maykapal. Sa ating simpleng pamamaraan ng pagtulong ay malaki na ang ating maiaambag at maitutulong sa mundo o sa kalikasan.
Green light, red light.
Player three twenty-four eliminated.
Rain on me. Lord, won't you take this pain from
Ano yan? Go.
Po, sa inyo na po.
Cut! Tapos, ano sa Talaga po, kuya. Salamat po.
Napaka-arte kung
May good news ako, may nagbigay sa atin ng isang libo, may pambili na tayo ng ulam.
Yes!
Okay na yan!
Ano? Walang go?
Ay! Ay! Game na talaga kanina pa, bitch.